Iihaw ako guys ng tuyo. Ayan, yum yum yum. Ay! Anong kulay yan? <laughs> Hoy, huwag kang makulit pusa. Wait.
Nangangagaw yan. Ang, ang paksiw nga namin yan, binuksan sa kaldero, inubos.
Okay. Yan! Orange siya. Tsaka may saging kami. Yan. Ah.
Ay, nabidyohan ka daw ni Ate Cher.
<laughs>
Abangan mo yung reels niya.
Wala, hindi kita nabidyohan. Hirap mag-video pag nabigla. <laughs>
Ay, halika na. Sige lang. Kukuha na lang ako, bababa ko dyan.
Ala, may nalaglag. Hirap to kunin. Hoy, wag kang ano dyan.
Ay, sakit likod ko.
Mm, may nalaglag siya, oh. Ay, ito na.
Sigarilyas, ay bataw yan.
Bataw.
Yung parang patani.
Huhu. Ang sarap. Sarap to guys, ah. Dahil walang bagoong, tuyo na lang. <laughs> Ah.
Ako yung nahulog kanina.
<laughs> Hindi na videohan. <laughs>
Wala kang souvenir.
Ala. <laughs> Hindi na videohan siya.
Nabidyohan ka? Diyos mio.
Diyos me. <laughs>
Ya! Kuya!
Ay.
Clan. Eight.
Tara, kain na tayo. <laughs> May tuyo.
Ang Bulalakaw to Caticlan.
Yan sila, oh, nag-antay.
Grabe, no? Pero ano yon?
<laughs> Bumaba na ang tuyo.
Eh, ano kasi, nag, ba, Pasko, New Year. Mahal pa yan. Siguro mga ganito, mga ano, mababa yan.
Nag-reduce na yun.
Mm.
Nag-reduce na siguro ngayon yun.
Oo.
Ayan. Hindi, lagyan mo dito.
Yun yung mahal eh. Pero yung patawid ng ano,
Caticlan.
<laughs>
yung
Diyan ka, Jess. Baka may baso dyan.
Pag umuwi ako sa Iloilo, dyan ako dumadaan eh, sa Caticlan.
grabe alon dyan sa lugar na yan.
Kain, ano? Kakain na nga ako.
Ah, grabe alon sa Caticlan na yan.
Makita ko.
Suka. Ontoy, di
Wala.
Ay, ito.
pumasok ganito, suka.
Ayos ah.
Ah.
Unique yung ano, oh.
Eh, matindi alon doon.
Sa ah, matindi. Meron yung paskat pag gumano no, tubig na.
Caticlan. Mm.
Pag umahon naman, ang taas na. Tapos hahampas na gano'n.
Ayun.
Ano ata yung Pacific?
Kain tayo.
Sabi ko parang parang di na ako ano nito ah.
Siya eh.
Di na maganda to ah.
Maalon.
Maganda to te sa paksiw.
Kayo, kumain na.
Maalon. Magalaw. Pag di ka sanay sa dagat talaga, maduduwal ka dun.
Inihaw pala.
Ay, naku. Ako, tago ako sa L three.
Eh, umalog-alog din yun.
Tapos ito, no, partner, tuyo, sunog.
Hindi gaano kasi nag, naglalaro yung spring eh.
Nasa ilalim yun eh, yung...
Oo.
Nasa ilalim yung ano yun.
<laughs> Ano pang dala niya?
Lan.
Nasa ilalim yung mga sasakyan.
Hmm. O, iba yung ano, iba yung lagayan ng mga
Anong dala?
To,
sasakyan.
Ano to?
gulay te, kanin.
Ay, kanin.
Iba.
Hmm.
Hindi. Kain tayo.
Caticlan.
Hapunan na to, ah.
Sige, tayo ka dapat ng one minute.
Hmm.
Dali na, kain na tayo.
Tagal ko na hindi Tumatayo yan.
<laughs>
<laughs> Kaya nga eh,
Tagal ko na hindi nakauli sa
Aakyat ako sa taas.
sabi ko tumayo ka ng one minute, bigay ko to sa'yo.
<laughs>
Ayan ang nag-inaway.
Lan.
Nay, kutsara na ko dito.
Meron ba? Dala. Kain tayo, guys. <laughs>
Nationwide yun. Pero sa amin, wala nang pasok.
Gina, kain na.
Manila to ano, di ba? Manila at saka Security.
Oo. Hindi ko lang alam dito eh. Kung kasama yung
<laughs> Oh.
So, huh.
Baba, babalot ko ng plastic.
Oh, ah.
Kung maputik-putik.
Soy!
Sarap to. Mm.
Sige, sige. Sige na. May paksiw doon.
Kalang yan tayo. Huwag ka na yan.
Sige.
Huwag na. Tingnan ko yung ano ko. Sinaing.
Tayo! Dito! Kala mo, papaluin kita.
Haggard ang face. <laughs>